So mga guys, no, ano nga ba ang kaibahan ng See Insights sa nai-invite na for content monetization kaysa hindi pa na-invite for content monetization? Okay. So, sa hindi pa na-invite for content monetization, mga guys, ang makikita mo sa See Insights mo ay kung once pinipindot mo yun, ang makikita mo doon is yung best all practices. Okay. So, sa best all practices, mga guys, may nakasulat dyan na kung ano-ano at kailangan mo yung sundin. Okay? Kasi bakit? Maganda din naman tingnan ang lahat ng doon sa best all practices ay naka-green lahat. Tapos mga guys, there is a big chance talaga na ikaw ay ma-invite for content monetization. So sa ano naman mga guys, sa na-invite na for content monetization, once na pinipindot din nyo ang See Insights, ang nakalagay doon is we did not detect any content issues. Okay, so yun yung makikita natin doon. And then, kapag meron din namang mali, nakalagay din doon. Okay, yun ang kaibahan sa dalawa, sa nai-invite or sa hindi pa na-invite for content monetizations. Yun yung kaibahan sa See Insights, okay?